Ito na po siguro yung pinaka nakakatakot na balita, pinaka nakakalungkot na balita. Kung totoo man po ito, ay talaga namang nakakapangilabot. At dito po ay napag-alaman po natin kani-kanina lamang po. At may nakapagbalita po sa atin na ito raw pong si Pastor Quiboloy ay patay na. So, gustuhin ko man po makakuha ng detalye pa kung papaano nga namatay, kung saan namatay, at kung sino ang pumatay. Pero ganun lamang po yung nakuha nating information na itong araw pong si Pastor Quiboloy ay wala na. At hindi rin po sila makapagbigay ng detalye yung nagsabi sa akin kung ano po ang ikinamatay, kung sino ang pumatay at kung saan namatay. So, yun po ang nakakalungkot na balita. Bilang isang tao, siguro po ay ito na yung pinaka napakasamang balita dahil lamang sa kanyang mga statement ng mga nakaraang araw. Ano pa kaya kung nandito si Maharlika? Siguro palagay ko hindi pagtatagalin na kahit na isang oras si Maharlika kung nandito lang yan si Maharlika. Grabe. At kung totoo man po ito, hindi ko man po, actually hindi po ako makapaniwala at hindi po ako naniniwala sa balitang yan, pero kung totoo man po yan, ito na yung end of the game, ika nga. Kasi kahit paano, ano pa yung paratang nila dito kay Pastor Apollo C. Quiboloy, ay tama ba na ganun na lang ang gagawin? Bilang isang tao, sabi ko nga, hindi naman siguro dapat, kahit ano pa ang kasalanan niyan, yung mga ibinibintang sa kanya, ibinibintang kasi wala, hindi pa naman napapatunayan sa korte. At yun nga yung sana ay binigyan man lang ng pagkakataon na maipagtanggol niya yung sarili niya sa korte at hindi yung ganyan lang na basta-basta lang patayin na hindi man lang nakapagbigay ng kanyang side sa korte at hindi man lang niya napatunayan na inosente siya dyan sa mga binibintang. O siguro itong si Risa Hontiveros ay masaya na dahil siya itong nagpapakamatay na tawagin dyan sa Senado itong si Pastor Quiboloy. Ngayon, yung mga binayaran mo, Hontiveros, na mga witness, ayan na. Ano ang ibig sabihin nito? Pagka binayaran mo at witness mo na kinaladkad mo dyan sa Senado, Kahit na sapin-sapin ang kasinungalingan, hindi mo i-contempt. Kaya ito yung kwan eh. Ito yung napakabulok na gobyerno ngayon. Ha? Anong gusto ninyong iparating sa taong bayan? Lalo na dito sa mga kumakalaban sa gobyernong bangag na ito. Ang gusto ninyong paratingin dito para manahimik kami? Tang-ina niyo yung lahat. Sinasabi ko na sa inyo, huwag yung taraidura ng labanan. Diyan tayo sa Luneta, magpatayan kung gusto niyo. Kahit sino sa inyo. Papatayin nyo, ganun-ganun na lang ang tao. Na bintang pa lang naman yan. Bakit hindi muna ninyo dininig yung kaso nito sa korte para nakapagpaliwanag yung tao? Diyan lang sa inyo, kinoconvict nyo na na wala namang kasalanan ang tao. Grabe. Akala ninyo mapapatahimik ninyo ang mga tao? Hindi. Lalong kwan yan. Lalong bubulwak yan. Yan ang pagkakamali ninyo na ginawa. Dahil sa kagustuhan yung lahat, busalan nyo lahat yung mga tao, papatay kayo. Gusto lang ninyong pabanguhin kayo at para sa ganon, sama-sama kayong maging bilyonaryo, hindi lang maging milyonaryo, kundi bilyonaryo. Para sama-sama ninyong kamkamin ang pira ng bayan ng mga animal kayo. Nasa katwiran pa ba yung mga pinaggagawa ninyong ganyan? Hindi man ako sigurado dito sa balitang ito. Pero kung totoo man ang nangyaring ito at kung totoong pinatay ninyo si Pastor Quiboloy, this will be the end of this administration. I'm telling you, 100%. Because a lot of people is planning to go to Cebu for rally, and some other group are in Ayala Makati on Sunday. Tapos ganito pa ang mababalitaan na pinatay nyo ng ganon-ganon na lang si Pastor Quiboloy. Aywan ko kung anong sasapitin nitong ating bansa.
Hindi po doon sa kung ano man po yung kasalanan niya. Okay? Sabi ko nga po rito, hindi po tayo kumakampi sa kahit na kanino. Kung mayroon pong pagkakamali o pagkakasalang ginawa yung tao, litisin sa korte. At doon po lalabas po yan kung makatotohanan ba yung ibinabato sa kanyang mga ganyang istorya. Pero yung papatayin nyo ng ganon, sabi ko nga, ay this will be the end. Ngayon, sa tingin ninyo, mapapatahimik nyo yung mga tao? Lalo na ako. Sabi ko, hindi ako kumakampi rito kay Pastor Quiboloy, pero bilang isang tao, hindi nyo man lang binigyan ng pagkakataon na makapagpaliwanag at maibigay niya yung side niya. Hindi yung kayo lang ang dinidinig. Kagaya yung dyan pagdinig dyan sa Senado. Nasaan ang konsensya ninyo? Nasaan ang patas, pagiging patas ninyo nga, lalo na ikaw, Risa? Nasaan ang pagiging patas mo bilang ikaw, bilang senadora ka? Yan, Junjun na yan, alias David na yan. Mismong pinsan niya ang nagsabi, nagpabulaanan, na ang sinasabi ng David alias David na yan, na apo raw siya ni Quiboloy. Oh, yan mismong pinsan buo niya ang nagsasabi na yan ay suwail at gago raw yung pinsan niya na yan. At nandyan na, umiikot na yung balita na talaga na mga hindi nga siya naging cameraman, na kiniklaim niyang cameraman. Diyan pa lang sa pagiging sabi niyang apo siya ni Quiboloy, eh, doon pa lang maling-mali na. Sana kung ibang tao ang nagsasalita, pwedeng paniwalaan. Ay ito na nga mismong pinsan niya ang nagsasabi. O bakit hindi mo ikulong ng forever yung animal din na yan? Ngayon kung totoo man ito na wala na si Pastor Apollo C. Quiboloy, masaya ka na ba, Risa Hontiveros? Lahat kayo, sa totoo lang kayo yung mga kriminal diyan. Bakit ko nasabing mga kriminal kayo? Tingnan nyo na lang yung si General Angelo Reyes. Nagpakamatay dahil din dyan sa hearing-hearing ninyo dyan sa Senado na hiniya ninyo.
Gumawa lang ngayon ng statement si Pastor Quiboloy. Pinatay niyo na. Grabe itong gobyernong to. Pilit ko mang inaalam kung sino ang pumatay at sino ang nagpapatay. Wala rin pong maibigay na detalye yung nagsabi sa akin. At wala po rin talaga akong idea, lalo na ngayon kung nasaan siya, nasaan ang bangkay niya. At kung sino po yung makakausap na makapag-witness, kung ito ba ay nagpakamatay, kung ito ba ay pinatay, sino ba ang pumatay dito? Yun po ang pilit kong inaalam ngayon kung ano po yung detalye. Dahil ang sinasabi ko rito, hindi ako kumakampi kay Pastor Apollo Quiboloy. Ang sa akin lamang po rito, yung hindi makatarungang pagpatay bilang isang tao, bilang isang mamamayan ng Pilipinas, ganun-ganun na lang. Kung hindi nyo nagustuhan yung kanyang statement, sino pa ang isusunod ninyo? Kaya panawagan ko rin po dito kay President Duterte. Doble ingat po. Dahil parang ngayon, parang naniniwala na ako ngayon, naniwala na ako doon sa statement ni Pastor Quiboloy na yon na nakipagsabuatan na ang gobyerno ng Pilipinas at ng US. So, pakaingat po kayo, Mr. President Duterte. Ganon din, ikaw Sara, Vice President Sara Duterte, ingat po kayo dahil hindi niyo po alam yung kung sino po yung bagamat alam natin ay hindi po natin napapatunayan pa na itong mga taraidor ng bayan ay nandyan at naghalo-halo na. Pakaingat po kayo mabuti. Pero ito lamang ang masasabi ko. Hindi kaya ito na yung simula ng pagdadanak ng dugo dito sa Pilipinas. Unang-una, hindi ko kondinahin, hindi i-ignore ng mamamayang Pilipino yung ganyang ginawa ninyo kay Quiboloy. Kung totoo man yan, sabi ko nga po, ako mismo ay hindi naniniwala na may nangyaring masama kay Pastor Quiboloy. Pero sabi ko nga, kung totoo man yon, totoo man o hindi, Baka dito na magsisimula ang kaguluhan natin na tayong Pilipino mismo. Hindi ko maintindihan kung bakit kailangan unahin yan mga ganyan. Hindi ba't dapat ang unahin ninyo bilang mga politiko kayo? Hindi ba't ang unahin nyo dapat itong mga mahihirap nating kababayan na walang masaing? Tama sinasabi ninyo, nandyan na yung mga tulong ng gobyerno, nandyan na yung mga AX na yan, yung mga DSWD na yan. Sa totoo lang po, hindi naman nakakarating sa kanila yung mga tulong ninyo na yan na sinasabi. Dahil mismo kayong mga politiko ang kumukulimbat din yan. Mapunta sa isang distrito o ano pa man, probinsya o bayan yan. Kung hindi kulimbatin ng congressman, governor. Kung hindi governor, mayor. Pag nagkataon pa, pati itong mga barangay captain nang nakikikulimbat na rin. So wala pong kwan. Puro programa lang yung ginagawa ninyo. Di sana, wala na akong tinutulungan dito ng mga mahihirap nating kababayan kung totoong meron kayong itinutulong dito sa mga walang masaing nating mga kababayan. Grabe. Wala kayong katigil-tigil sa hearing dyan ng hearing kayo ng mga putang nanyo. Wala naman kwan. Anong benepisyo ng taong bayan yung mga hearing ninyo dyan? Bakit ayaw niyong ipakulong mismo yung sarili ninyo dahil kayo mismo ang maliwanag na mga kawatan, mga politiko kayo? Kayo ang maliwanag na mga kawatan. Ipakulong ninyo yung sarili ninyo. Hindi siya kung ano, sino-sinong tao ipapatawag niyo dyan. Dahil baka nga nagaya lang din ito si Pastor Quiboloy doon kay General Angelo Reyes na sa sobrang hiya, nagbaril na lang sa sarili. So baka ganun na rin yung ginawa ni Pastor Quiboloy dahil sa sobrang kahihiyan.
Dahil paulit-ulit niyang sinabi doon sa kanyang statement na living dead na siya. Wala nang kwenta ang buhay niya. Paulit-ulit yan kung papansinin ninyo. Tapos ngayon may mababalitaan tayong ganon. So anong iisipin natin? Baka sa sobrang kahihiyan na ginawa ninyo dyan, ay mas ginusto niya nga kitilin yung kanyang sariling buhay. Grabe. Kaya yun nga sinasabi ko, kung mayroong kayong dapat ipakulong ng mga buwakan ng ina nyo, sarili ninyo ang ipakulong nyo. Bakit lahat na lang ay nananahimik? Bakit lahat na lang ng mga politiko na dati-dati naman may mga magkakalaban yan, nagdidebatihan yan, kung ano yung paniniwala ng isa, talaga ipinaglalaban ng isa. Pero ngayon lahat kayo eh. Dahil bilyones ang pinag-uusapan. Sa susunod pong vlog ko, mga kababayan, ipapakita ko po dyan yung eksaktong bilyones na para dito sa mga animal na mga congressman ito, para dito sa mga animal na mga senador na ito. Bilyones po ang pinag-uusapan. Hindi ko lang po nadala, nandun po sa sasakyan yung amount ng mga bilyones na pinag-uusapan na yan. Kaya pala wala na nag-uupos, kundi isang ayon na kayong lahat. Grabe ang kagahaman ninyo na samantalang napakarami nating mga kababayan ang walang masaing. Pero kayo, hindi lang kayo nagpapasasa ng pera ng bayan, lumalangoy pa kayo. Sana nga lang, mapiste na kayong mga animal kayo. Sana nga lang, daanan na kayo ng kolera ng mga buwisit kayo. Ngayon, kung totoo man na wala na si Pastor Quiboloy, ako na lang ipatawag niyo dyan sa Senado. Tinatawagan kita, Risa Hontiveros. Ako ang ipatawag mo dyan sa Senado at isasalaksak ko sa baga mo yang Junjun na yan, na alias David na yan, na nagsinungaling na bakit hindi mo sinite in contempt yan na maliwanag ng kasinungalingan ang ginawa niya dyan. At ako ipatawag mo dyan, since na wala na si Quiboloy, ako ipatawag mo, at yung Junjun na yan, isasalaksak ko yan sa dibdib, sa baga mo. Makita ninyo.
Sana nga lang. At huwag kayong pakakasiguro na baka sa nangyaring yan kay Pastor Quiboloy, baka dumagsa ang tao dyan at bibit-bitin kayo dyan, tapos ipahihila kayo sa bulldozer ng mga animal kayo. Ito rin si Mike Abe, wala nang katigil-tigil sa pagbablog tungkol dyan sa kay Quiboloy niyan. Ano, masaya ka na ngayon? Dahil kung totoo man yung nangyaring yun, masaya ka na. Siguro na nagbabalita ka dyan sa vlog mo, lalong lumalapad yung ilong mo, lalong natatakpan yung buong mukha mo dahil dyan sa ilong mo. Masaya ka na. Napakawalang utang na loob mo. Matapos kang buhayin ni Quiboloy, ganyan ang igaganti mo. Ganon din itong si Nograles na ito. Tama nga yung sinasabi ni Quiboloy na pinagkakaguluhan siya ng mga babae. Kaya siguro ito, si Nograles ito umalis dyan dati kasi nga hindi pinapansin ito ni Quiboloy. Pero isa rin ito sa binuhay, pinalamon, binihisan ng SMNI na pag-aari ni Quiboloy. O ngayon, ikaw Migs Nograles, masaya ka na rin ba kung totoo man itong balitang ito? Yun ang tanong ko sa inyo. O ulitin ko lang po, hindi ko po kilala si Quiboloy. Hindi rin po kami magkaibigan. Ni minsan po hindi po kami nagkita niyan. Pero ang sinasabi ko po dito, kung totoo man yung pagpatay sa kanya, o kung hindi, kung ano pa man yan, bilang isang tao, hindi nyo man lang binigyan ng pagkakataon na maiyalahad niya yung kanyang side or mapatunayan sa korte na siya ay na totoo yung mga ibinibintang sa kanya. Tapos papatayin nyo na lang ng ganun-ganun lang. Kung sino ka man na pumatay at kung totoo man, Ngayon din, hindi ka makakaligtas. Ngayon din, ay aalamin ko kung saan ka. Dahil siguradong hindi ka na makakatakbo sa akin. Uulitin ko lang po. Hindi ko po ipinagtatanggol dito si Quiboloy. Dahil kung totoo man nga sabi ko yung bintang sa kanya, pagbayaran niya dapat yan. Matapos na mapatunayan ng korte na nagkasala nga siya. Pero wala pa eh. Hindi niyo pala binibigyan ng pagkakataon, pinatay niyo na. Grabe. Uulitin ko lang po, President Duterte, Vice President Sara, pakaingat po kayo. Kung ito ay nagawa nila kay Quiboloy, na may mga bodyguard din yan, may mga pwedeng magprotekta sa kanyang sarili. Kung nagawa nyo yan sa kanya, di sana lalong magagawa ninyo yan kay Maharlika. Kaya ikaw, Maharlika, kung napapanood mo itong video ko ito, doble, double ang pag-iingat mo dahil talagang satanas na yung mga nandito sa gobyerno ito. So aalamin pa po natin kung ano yung detalye at sana nga po ay hindi totoo. Sana nga po ay walang nangyari namang masama sa kanya. Dahil kung nangyari man yon at totoong nangyaring pinatay siya, uulitin ko lang po, this will be the end. Maraming maraming salamat po.